Hindi magkano matutubo.
twenty-six pare.
Ah, parang dos.
ninety-two.
Puta ini dito aking lahin tsaka wala.
ninety-six.
O, tres.
Tres daw.
Ayaw ka man, tres.
Ayaw. Mayaw na. Tres na ang tawad ni Kapitan. Limandaan ang diferensya.
Matanong lang, magkano hindi rin? Ito. Ito. Doon, doon, doon.
Yan daw, dadalhin daw. Taba. Kay Kapitan na amay pala daw ito. Ang laking kabayo, no? Oh, nalipad. <laughs> Ah. Ah. Yaw, yaw, yaw! Yaw! Magandang umaga, uh, mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Araw po ng uh, Linggo, October twelve, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update ng mga presyo ng mga baka at kalabaw na binebenta dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction Market.
Ay, maluloy ka. Inahin nyo na yung trenta eh.
<laughs> Ito rin. <laughs> Ah, eh, mahal talaga yun, pare.
Ayan.
Ay, abay, kursunada mo eh.
Sabay na lang.
Gamay, ikaw na lang tumarado, tayo na lang mag-uusap sa dulo. Oh. <laughs> Ano?
Ayan.
Oo, ay.
Titirahin ito yan.
Aras yung talaw.
Hindi, siya, siya masama eh. Kaya kaya na masama yan. Di? Siya, siya na mamaya.
Ayan.
Kami na mag-uusap. Ano?
Natrato pa itong kalabaw bakang ito.
Kaya ko lang ako sa gagawa ng itlog may puso.
Oo. Ay, puta ko. Kung ang itlog, kung ang itlog pa rin, bakit hindi yung alala?
Sa kaya makakakita ng itlog may puso. Puso.
Magka,
May ano?
magkano tawad? forty?
May gihay.
Ayan.
Ay, aray, vitamin.
Puno media. Pwede Michael down. Sabi ka lang kay Nara. Ayaw ko pa ng daos.
forty-two.
Pare, pagka hindi na ako, pagka hindi na ako sa amin, patay ako.
forty-two ang tawad. forty-two na ang tawad ni Kapitan. Magkano pa pati ka?
forty-three five.
Ah, one five pa diferensya. forty-three five pa daw binibigay ito. Ito naman may bibili na kay Kapitan pagka na ano. Hinihintay lang nung ano. Sige.
O, tres.
Tres daw.
Ayaw ka man, tres.
Ayaw. Mayaw na. Tres na ang tawad ni Kapitan. Limandaan ang diferensya. Hindi binigay. Tres media ang binibigay. forty-three five ang gusto.
Nagalutan ng konti, binalik.
Huwag mo! Huwag mo itali.
Ay, pa!
Ha?
Uy! Pangako pa yung pagtatali!
Pangako. Pangako pa yung dalawa eh.
Ang dalawang yan, mama, hindi mo kakain yan.
Makakaligalig sa, sa koridor yan, ha?
Oo.
Bahala ka.
Pa,
Ano yan? Ano talong?
<laughs>
magkano sa koridor pa ganyan at pangagaw kayo?
Eh, pangako yung dalawa, i-vlog yung dalawa na. Ano yan?
Makakadali kami din eh.
Hello, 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 hello.
Hindi ba tapos mabilin? Hindi pa?
Di pa, di pa.
Hindi pa? Ah, fifty-nine ang tawad.
Tatawaran pa. fifty-nine ang tawad.
Magkano ang presyo naman?
Hindi, hindi
sixty-two.
sixty.
bibitawan ni Victor
Ako kunti
sixty-two, fifty-nine
at
na pala.
tawad.
walang amoy.
sixty-two daw ang uh, fifty-nine daw ang tawad.
Magkakaya hanggang sixty.
sixty-two ang halaga.
Ay, sa'yo mamaya.
Victor, kaya bigay mo na kay Joey.
Hindi pa tapos ang
At si Joey na mag-aalaga niyan.
Kay Joey nga, kay Joey yan.
nag-aahilahan. Ayan.
Huwag mong ilayo at tayo pinag-uusapan pa.
<laughs> Hinila na ng malayo, hindi pa tapos eh.
Sala, sala ang bili.
Babalik, salandala.
Kaya tinanong ko sa'yo kagabi. Sabi ko, alin din eh, yung
Salan dala, salan.
Salandala. Nagkasundo na pa naman ah.
Ito yung ano,
Magkano pinagkasundo sana? sixty na nga, sabi mo kanina.
Ay, yung pala may, yung
Ay,
Hindi.
pala may katabing isa, ay mas malago so ngayon daw pala nadalhin dito.
nabulilyaso. Malaki dyan. Yamay, nabulilyaso.
Sala. Sala. Ito pala yung nagkasundo na sa sixty eh.
Ayos na yan.
Hindi na pala ito yung dadalhin.
Eh, sundo na kayo eh.
Ay, nandun lang pala yun eh. Kali ka na.
Buntis.
Ay, nandito din lang naman. Eh,
Sayang nga kay, kay Barador Talong eh. Puta nga, ay kabili na sana eh.
sixty na sa wala, kasundo na dito.
Say.
Ito pala yung buntis.
Buntis pala yan.
Kasundo na sa sixty thousand, eh, hindi pala ito yung pinapadala. Sala pala nadala.
Oo, oh, mahal.
Ito yung mga baka ni Kuya. Babalik Kuya, sala na dala. Sa ito daw ibabalik na sala ang dala. Ito daw ay buntis na. Kapala kin eh. Salang nadala nila bossing babalik. Ganda pa naman ang katawan ano. Ganda oh. Ganda pagkabaka. Kakarga na to. Kinakarga na yun. Yo! Yan o.
Magkano bili daw?
Nakabili na ulit si boss ng dayupay na baka. Pangalaga. Magkano nakuha?
fifty-three.
fifty-three thousand. Eh, tama-tama ang presyo ni kuha ni boss nito. Mahaba ang pagkabaka niya.
Tama naman yung presyo.
Oo, tama ang presyo.
May pagkukunan.
fifty-three thousand. Pang ilang boto plano mong alagaan ng ganito kalaki?
Mga ano lang, seven months.
seven months lang. At bata pa siya, no? Balagbagin pa lang.
Tama lang.
Papalaki niyo pa. Oo. Mga seven months na itong alaga eh.
Baka may pagbili.
Ayan o. Tama ang presyo nito.
Sa galing kay Boss Imoy.
Okay, Boss Imoy pala galing. Ito pala binilihan.
<laughs> Yan. Ano ang kaibigan din eh. Yan.
Yeah.
<laughs> Lagi na lagi ng pakwan.
Ayos ah.
<laughs>
<laughs> Ayan, nagkasundo na sila dito. Kay Mamang Amusin na baka, pangalaga. Pitong buwan daw itong alaga eh.
Pipili mo ka, hindi ka mapapaliway, ikaw naman.
Tas,
Patay mo lang pitumpo.
Ha?
oo, oh, medyo bawas sa seventy thousand nga lang daw ito.
Ha?
Makapal naman ang pagkabaka. Ito ay bawas sa seventy ang halaga ng baka nito. Binibenta pa ni Boss Imoy.
Isipin ko siya ng bili ko.
Ayan o.
Maganda rin. Ito maganda. Wala akong wala akong masasabi.
Eh, rin maganda nga.
Eh kaya lang ang presyo ay talagang maganda din.
sixty-eight?
sixty-eight thousand daw ito.
Ba, malapit na. Sa sixty kanina eh. Malapit-lapit na sa sixty ah.
<laughs>
Parang ako makakapangutang pag rebili kayo ng sixty ah. Ay, pala. <laughs> Wala wala wala.
Naalis eh. sixty-eight daw ito.
sixty-five five hundred.
Ayan, sixty-five five na daw kapital pa lang ito. sixty-eight binibigay.
Meron.
Kakarga na nila. Ah, lakas oh.
Tama ng loob.
Inangat ang tricycle. Hmm. <laughs> Tricycle lang nag-adjust.
Oo, inangat. Ginagam.
<laughs> Na ba, nasa ano, ah, pilaya ng baka.
Ay, papahina, ay pahila.
Oh, bitang-bitang, nakatakbo.
Para di na ila ila.
Gusto mo kuha sa dito.
Gawa sa lupa rito.
Ayan.
Ay, tumasa na. Hindi ka pa doon.
Kailangan nyo ha. Kailangan nyo ha. Kailangan nyo. Tali, tali. At atras yan. Pwede nyo pa kaunang yun.
Buntot, yung buntot, yung buntot kasi.
Eh, bikarat pala ito eh.
Yung buntot, dapat tinataas.
Ano ko tumagilid?
Pwede na sa paa, kung hindi na kaya, karga yan eh. Atas la pa una.
Kaya, kaya, kaya. Yung buntot dapat, yung buntot tinataas.
Hila, bata, bata. Ayan.
Eh, pangalan.
Ayaw ulit baka mo ko rin.
Ang bala din eh. Ang bala din yung buntot lang itataas. Buntot, buntot. Para makatayo.
Ito yung mga dumating na mga baka dito sa Lucena Livestock Auction Market. Mga pangalaga.
Ay, alistan. Matanong lang, magkano hindi rin? Ito. Ito. Tara, doon, doon.
Yan ito, dadalhin daw. Taba. Kay Kapitan Amay pala daw ito.
Ay, mahal yan. Kahit pati puti kay tala.
<laughs>
Pati lupa.
Ay, hinihibo muna. Baka mapagaya ko meron.
Oy, baka maestro. Baka maestro. Maestro ka no?
Atang na mo!
Oh, ari, kung buwasan mo sixty-five. Mataba, ay matinik naman.
Mas daw sa sixty-five daw ang tawad.
Sa taba. Kulang
Nakakatakot yung ganito katawan niya, nakaraan eh. Ganyan din kataba yun eh.
kulang lang din nabahaba na kaunti.
Na-stroke.
Sari manok ngayon, tayo
Dito. eighty-four thousand. eighty-four thousand.
Hindi ka araro pare, wala tali.
Oo, yan lang. Ayaw, wala daw yung pamitik ginagamit. Ay, dalawa naman eh. Isa na yung may hawak sa araro.
Hila.
Ayan, tinitesting ko maalam.
Hila, kung may hawak. Nasa unahan. O ba, parang lumakad.
Ah.
Oo, ay. Ay, tatambala.
Kagagaling sa tubugan.
Pare, di ba sixty-five ta? Magkano malapit?
Tatambala doon sa isa, nakakarga na isa eh.
sixty-five na pare.
sixty-five ang tawad.
Last ball, side.
Pare, di ba size?
sixty-six.
City na.
Ocho y media.
Pare, baka may abot sa size din eh. Talagang cute lang.
Tira pa din pera. Sa isang daan kilo po.
Cute lang. Wala pang bayad, di pang pera pa. Utang!
Ayan.
Pare, baka may abot size din.
<laughs>
Six media. Pare, tama six media.
Siyete.
Yung mga yung muna sa kabila.
Seis media. Siyete ang binibigay.
Eh, ba tuloy?
Ayan. Seis y media kasundo sa kalabaw na ito. Nabili na. fifty-two na binibigay. fifty-three daw ang bili. Lugi na isang libo. Binib. Ayan. Ah, forty-nine na.
forty-nine ang bilay!
fifty, ah?
forty-nine!
forty-nine? Ah, forty-nine pala. four.
Nagagamit ng una, hindi nagagamit ng huli.
At barako.
Dahil lalaki.
<laughs> forty-nine pala daw nakuha, hindi di fifty-three. fifty-three daw ang presyo pala. forty-nine nakuha. Ayan. Barako.
Doon sa may pera forty-five. Ay, huwag niyo kukunin na rin. Hindi bibigay.
<laughs> Hindi bibigay daw. Ayan. Panggamit daw ito. Maalam na. Laking baka.
Hindi na.
Taba.
Punong-puno yan ah.
<laughs> Pangkatay na. Ah, tarakatuhin ni Kapitan Amay. Laki. Ayan.
<laughs>
Ay, na mo talaga siya. Eh, talaga sa liwi.
Oo, oh, liga, kaya ako lang ginagawa.
Hindi sanay.
Laking baka ni Boss. Oh.
Nag-aatos eh. Doon yun ang bait. Ito yun lang, problema ko hindi nga sanay. Magkano ba ba?
Cinco cinco.
one hundred five daw ito.
Wow, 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 wow! Napakadami kay Mauro din eh.
Tumawad ka.
one oh five daw ang halaga nito.
Ligang na ligang na yun, ano ko kaya ba?
Dapat pa hindi, alagaan ko.
May sagad na. Ayan, sabi nila sagad na. Ayan. Ini-estimate ni Kapitan.
Damo lang kain. Hindi nakakain na. Mababait sa may-ari, putang ina, kaya pa siya ako. Hindi dyan lang sa atin, sa pagbilang.
Hindi, hindi makain, hindi para makain ng bita din eh.
ninety. ninety ang tawad.
Paano bita? Hindi magkano matutubo.
ninety-six pare.
Paano dos?
ninety-two.
Putang ina, dito na rin lang, tsaka wala.
ninety-six. Yan, ninety-six, ninety-two ang tawad. Apat na libo diferensya sa baka ito.
Bakit kasi ninety-six? Sino sino sino, damo lang kain.
Ito daw pala yung hindi pinids.
Batok ay yan.
Purong damo lang ang kinakain.
Ay, nako. Cinco mo.
Tres daw.
Ma, ma, ma ka rin.
Siya, kung hindi mo kaya pare, sige, four mo para kung may tatlong libong tubo.
Quatro.
Kontra na. Ibinta pa rin puhunan. Yun lang.
Ayos na daw. Tres na kasundo sa bakang ito. Tumango na si Kapitan. Kasundo na sa ninety-three thousand sa bakang ito. Nabili na. Yung mga kabayo nila dito.
Pulupot mo!
Yan, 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 yan. Oh, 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 oh. Yan, yan. Tumalo na. <laughs> Lumabas. Munti ka na tayo.
So, pare, ano mo? Eh, muna ka, muna ka. Ito, ang ano, hilahin mo yan.
Nakatalo ng kabayong kinakarga.
Eh, muna ka doon. Dapat natutok yan, natutok.
Iyang.
Pag maganda, natutok rin.
Ah, kinakagat oh. Yan. Yan. Yung mga kabayo nabili dito pangkatay. Dadali sa Pasay. Ayan oh. Eh, binibili pa na si boss dito. Ano yun? Kabayo.
Lahat eh. Hindi naman. Laki pa naman, kalakihan pala ng kabayong yan. Aba.
Nasaan ka? Wala niya dugsaw.
Wala. Ay bago ko nga nakalas doon.
Dugsong eh!
Oh.
Ayan na. Nagbabangayan na.
Eh.
Sabi ko, kabayo yan. Laban, laban.
Yan, huhuli na ni Boss Nick. Ah, nilapitan lahat ng kabayo eh.
Laki ano.
Matigas.
Ang ganda ng kabayong yun ano.
Ah, lakas. Ah, ah. Ang laking kabayo, no? Ah, nalipad. <laughs> Ah. Ah, ah, talagang. Kalakas ng ton eh. Ah. <laughs> Yo, nalipad ang kabayo. Yo, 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 yo. <laughs> Oh, talaga isa yan. <laughs> Ingat. Kala ta sugod ay. Nasaan na? Hmm. Ayan o. Hingal. Yo. Nakalipad eh. Nakalipad yung kabayo eh. Ah, ah. Ah, talaga hindi kaya. <laughs> Ah, ah.
Ah, isalida. Lagi na truck daw.
Ayan o. Laking kabayo. Kailangan pala maghihila yung truck.
Yan, matutulid pa eh. Mas matulid pala ito kaysa sa kabayo. Nasaan yung mga talaga mo?
Kaya hinila na ng truck at hindi kaya ng tao.
Tatakot sa'yo eh.
Ayan.
Pulo puti agad! Pulo puti! Pulo puti, pulo puti pare, pulo puti!
Yo.
Pare, bukasan mo tali. Tanggalin mo dugsong. Tanggalin mo ang dugsong. Sobrang haba na. Nakapalupot naman na risa. Masabot mo sa akin yung pambalagbag na tali. Sa kabayo, yan.
Nasabi na gayon?
Oo, oo. Abot mo sa akin na rin. Abot mo sa akin yung tali ka risa. Ginahin kong puwit. Yan.
Yo, sumakay na.
Yung isa nakasampa! Nahindot!
Ay, karga din to kabayong to. Mailap. Yung mga Talongs T V, ah, huling dumating ngayon dito. Mga bakang galing Masbate. Ayan o. Bagong dating. Mga bakang Masbate. Tinanghali ng dating, alas onse na.
Wow!
Ayan o. Mga balagbagin.
Ano mga kay? Sampo atin, sampo.
Ayan o.
May pakwan daw dito si ano.
Tay, baka bulbul kikita.
Ayan.
Babae naman ang damit.
May model pa ng pakwan.
Oh, ayos na yan.
May pakwan. Ano. Oh, may pakwan.
Yan, pakwan ng
Pulang-pula. Parang may nakita ko doon sa ilalim.
asukal yan. Yan, yan, yan ang sekreto na yan.
Mm, sukal, pampatamis.
Yan ang pampatamis
Yan
Ito, ito.
yan.
ang sekreto na yan.
Yan.
Nasa likod ang asukal.
Ah, ito wala mong patamis daw ng pakwan kasama.
Yan ay pakwang Nueva Ecija.
<laughs> Ganito. Oh, para tumamis siya. <laughs>
Dahil ako'y binigyan ng murang baka, binigyan ko siya ng pakwang napakatamis.
Ay, ah.
Sintamis ng asukal. Pakita mo nga pare. Ayan, sintamis ng asukal. <laughs>
Matamis nga.
Matamis yan.
Matamis talaga. No?
Tamis na.
Pare, bakit kayo mga ospital, bakit kayo mga diabetes? <laughs>
Bibili pa ng dalawang ma'am. Tawag mo na yung baka.
Pero papakilala ko sa inyo yung mga vlogger ng San Francisco. I-follow niyo yung mga page nila. Sino to?
Si Kahudas,
Kahudas daw. <laughs> Ito, ito.
si Kaunggoy,
Kaunggoy. Ito.
si Kabulastog, si Kababoy, si Kahayop.
Kabulastog ito. Si Kababoy. Yun. <laughs> Puro hayop ang ano, ha? Ayan. Yung mga vlogger daw San Francisco, puntahan yung mga page nila. Ayan, follow nyo.